Papaano nga ba natin malalaman kung yung naririnig natin na tinig ay sa sarili lamang natin, sa demonyo o sa Diyos? Papaano nga ba natin malalaman yung tinig ng Diyos? May mga naririnig tayong mga tao na nagsasabi, narinig daw nila yung tinig ng Diyos. O kaya man sinasabi nila, sinabi sa akin ito ng Diyos. Sa totoo lang mga kapatid, hanggang sa panahon naman natin ngayon, pwede nating marinig yung tinig ng Diyos. Na kung papaanong naririnig ng mga tao sa Biblia yung tinig ng Diyos, ganoon din po sa panahon natin ngayon. Dahil hindi nagbabago yung ating Diyos. Tandaan niyo mga kapatid na mahalaga na naririnig natin yung tinig ng Diyos kasi diyan natin malalaman yung kalooban niya para sa atin. Ito yung sinasabi sa John chapter 10 verse 27. Nakikinig sa akin ang aking mga tupa. Nakikilala ko sila at sumusunod sila sa akin. So malinaw mga kapatid na meron talagang tinig yung Diyos at ito ay pwede nating marinig nang sa ganon makasunod tayo sa kanyang kalooban. Pero mga kapatid, minsan may mga pagkakataon na hindi naman talaga tinig ng Diyos yung naririnig natin. Maaaring ito ay tinig lamang na mula sa ating mga sarili o sa ating mga isipan. O kaya man yung mas matindi dito, akala natin ito ay tinig ng Diyos. Ito pala ay tinig ng demonyo. Kasi mga kapatid, may pagkakataon talaga na gagayahin ni Satan yung boses ng Diyos para akalain natin na yun talaga ay galing sa Diyos. At sa pamamagitan po nun, malilinlang tayo at mapapahamak dahil sa maling tinig na narinig natin. So ngayon, papaano nga ba natin malalaman kung kaninong boses yung tinig na naririnig natin? Kailangan po nating malaman yan nang sa ganon, mas malaman natin yung kalooban ng Diyos at hindi tayo malinlang ng kaaway. At syempre, hindi lang tayo basta-basta madala ng sarili nating kaisipan o ng ating emosyon. So paano natin ito malalaman? Una, tingnan muna po natin, paano nga ba natin malalaman na yung tinig ay galing lamang sa sarili natin? Ngayon, malalaman mo na yung tinig ay nagmumula lamang sa sarili mo kapag napapangunahan ka ng gusto ng laman mo. So, delikado kapag sinunod mo yung puso mo. Basahin natin yung Jeremiah chapter 17 verse 9. Sino ang makakaunawa sa puso ng tao? Ito'y mandaraya at walang katulad. Wala nang lunas ang kanyang kabulukan. So kung may nararamdaman ka sa puso mo, huwag mo agad-agad ito susundin. Kaya huwag ka maniniwala sa kasabihan na sinasabi ng mga tao na kung ano yung nasa puso mo, sundin mo. Delikado po yun mga kapatid kapag sinunod mo lang yung puso mo. Marami pong mga tao ang nasaktan at napahamak dahil sinunod nila yung puso lang nila. At syempre, mag-iingat po tayo mga kapatid kapag napapangunahan tayo ng mga emosyon. Dahil sa pamamagitan po niyan, pwede tayong iligaw ng mga emosyon natin. Kapag napangunahan po tayo ng emosyon, sigurado, galing lamang po yan sa ating mga isipan. Tandaan nyo rin po madalas na yung mga lohikal na kaisipan, madalas po hindi dyan nakaayon yung kalooban ng Diyos. Basahin natin yung 1 Corinthians chapter 1 verse 25. Sapagkat ang inaakala nilang kahangalan ng Diyos ay karunungang higit pa sa karunungan ng tao. At ang inaakala nilang kahinaan ng Diyos ay kalakasang higit pa sa kalakasan ng tao. So hindi porket marami kang alam o matalino kang tao, ay palagi ka ng tama. Huwag mo masyadong sundin kung ano yung nasa isipan mo lang o kung ano yung nasa puso mo.
So kapag nangunguna yung puso't isipan mo sa paghahanap ng kalooban ng Diyos, ibig sabihin, hindi yan sa Diyos. Sa sarili mo lamang yan. Malalaman mo rin na yung tinig ay galing lamang sa'yo kapag makasariling nais lamang yung nasa isipan mo. So kapag pang sarili mo lamang yung naririnig mo sa iyong isipan, hindi po yan galing sa Diyos. At syempre, kapag yung tinig na naririnig mo, hindi yan para maparangalan yung ating Diyos, hindi po yan sa Diyos. Kasi sa lahat po ng ginagawa natin, dapat napaparangalan ng Diyos, hindi yung sarili mo o kung sino man. So kapag di napaparangalan yung Diyos, dyan sa tinig na naririnig mo, hindi yan sa Diyos. Basahin natin yung 1 Corinthians chapter 10 verse 31. Kaya nga kung kayo'y kumakain o umiinom o anumang ginagawa ninyo, gawin ninyo ang lahat sa ikararangal ng Diyos. Ngayon, hindi naman lahat ng mga personal thoughts natin ay di naka-align sa Diyos. Kailangan lang natin dito ng discernment. So para mas malaman natin o marinig natin yung tinig ng Diyos, kailangan natin magbasa ng Biblia. At syempre, manalangin tayo. Nang sa ganon, mas marinig natin yung tinig ng Diyos kesa sa tinig natin. Basahin natin yung 1 Thessalonians chapter 5 verse 21. Suriin ninyo ang lahat ng bagay at panghawakan ang mabuti. Pangalawa, papaano natin malalaman na sa demonyo o sa kaaway yung boses na naririnig natin? Malalaman mo na sa kaaway ang boses na naririnig mo kapag yung naririnig mo ay tumataliwas sa salita ng Diyos o doon sa Biblia. Kaya mahalaga na nagbabasa ka ng Biblia para alam mo kung naka-align nga ba yung tinig na naririnig mo doon sa Biblia o sa salita ng Diyos. Pero minsan kahit alam na natin yung sinasabi ng Biblia, di pa rin natin sinusunod o ginagawa yung sinasabi nito. Halimbawa na lamang sina Eva at Adan. Alam nila yung utos ng Diyos na huwag kakainin yung prutas na pinagbabawal niya. So alam nila yung tinig ng Diyos. Ngayon nung pumasok na itong si Satan doon sa eksena, binago niya yung salita ng Diyos. Sabi niya, pwede niyong kainin yung prutas na yon. So dito makikita po natin na kapag yung tinig na naririnig mo tumataliwas doon sa utos ng Diyos, hindi po yan sa Diyos, tulad nung kina Eva at Adan. Ito po yung sinasabi sa Genesis chapter 3 verse 2 to 5. Sumagot ang babae, maaari naming kainin ang anumang bunga sa halamanan. Huwag lamang ang bunga ng puno na nasa gitna niyon. Sinabi ng Diyos na huwag namin kakainin, ni hihipuin man ang bunga nito. Kung kami raw ay kakain nito, mamamatay kami. Ngunit sinabi ng ahas, hindi totoo iyan, hindi kayo mamamatay. Sinabi lang iyan ng Diyos sapagkat alam niyang kung kakain kayo ng bunga niyon, ay makakaunawa kayo. Kayo'y magiging parang Diyos at malalaman ninyo ang mabuti at masama. Nakita niyo kung papaano tinaliwas o twinist ni Satan yung katotohanan na sinasabi ng Diyos. So kapag hindi sinasabi ng Biblia yung naririnig mo, tinig po yan ng dyablo. Hindi yan tinig ng Diyos. Bukod dyan, kung yung tinig na naririnig mo ay nagbibigay sa'yo ng takot, pangamba, depresyon o anxiety, sigurado na hindi sa Diyos yan. Dahil hindi ganyan magbigay ng tinig ang Diyos. Hindi nagbibigay ng takot yung tinig ng Diyos. Basahin natin yung 2 Timothy chapter 1 verse 7. Sapagkat ang espiritung ibinigay sa atin ng Diyos ay hindi espiritu ng kahinaan ng loob, kundi espiritu ng kapangyarihan, pag-ibig at pagpipigil sa sarili.
Kung may naririnig kang tinig at yan yung nagtutulak sa'yo para gumawa ng mali o kasalanan, sigurado na hindi yan galing sa Diyos. Galing yan sa kaaway. Tandaan mo na si Satan pwede siyang magbagong anyo para linlangin ka. At syempre, sasabihin niya nga na yung tinig na yan sa Diyos, pero hindi talaga sa Diyos yan. Kaya niyang magpanggap para ikaw ay linlangin. Basahin natin yung 2 Corinthians chapter 11 verse 14. Hindi ito katakataka sapagkat si Satanas man ay nagkukunwaring anghel ng liwanag. Ngayon panghuli, papaano nga ba natin malalaman na yung tinig ay galing sa Diyos? Simple lamang po ang sagot dyan. Halos baliktarin mo lang yung mga naririnig mong tinig mula sa sarili mo lang at mula kay Satan. So malalaman mo yung tinig ng Diyos at maririnig mo siya kung yung tinig ay syempre naka-align doon sa Bible o sa salita ng Diyos. Tandaan niyo po na hindi tumataliwas o nagko-contradict yung salita ng Diyos. Totoo lahat ng salita ng Diyos at walang mali sa sinasabi ng Biblia. Basahin po natin yung 2 Timothy chapter 3 verse 16 to 17. Ang lahat ng kasulatan ay kinasihan ng Diyos at kapaki-pakinabang sa pagtuturo ng katotohanan, sa pagsaway ng kamalian, sa pagtuwid ng likong gawain, at pagsasanay para sa matuwid na pamumuhay, upang ang lingkod ng Diyos ay maging ganap at handa sa lahat ng mabubuting gawain. Kaya tayo may Biblia para yan po yung maging guide natin sa katotohanan. Kung wala ang Biblia, hindi natin malalaman yung katotohanan o hindi natin maririnig yung tinig ng Diyos. So para mas malaman po natin yung kalooban ng Diyos, mahalaga na nagbabasa tayo ng Biblia para mas malaman natin yung tinig niya. Kasi kung puro naririnig mo yung tinig sa mundo, tinig ng social media, ay kung anong nasa paligid mo, syempre mas maririnig mo yung tinig ni Satan o tinig ng sarili mo. Pero kung magbabasa ka ng Biblia, magbibigay ka ng maraming time para sa Diyos, mas maririnig mo yung boses niya. Ang boses ng Diyos, yan po yung nagbibigay sa atin ng kapayapaan. Kaya kapag may kapayapaan sa puso mo at wala kang pagdududa dun sa naririnig mo, yan po ay galing sa Diyos. Basahin natin yung 1 Corinthians chapter 14 verse 33. Sapagkat ang Diyos ay hindi Diyos ng kaguluhan, kundi ng kapayapaan. Gaya ng dapat mangyari sa lahat ng iglesia ng mga hinirang ng Diyos. So kapag naririnig mo yung tinig ng Diyos, siguraduhin mo na yung tinig na yan, yan yung magdadala sa'yo para gawin yung kalooban ng Diyos. At syempre, yung layunin niya sa buhay mo. So lagi mo tatandaan, walang masama na tinig na galing sa ating Diyos. Puro kabutihan po yan at magagandang gawa. So mga kapatid, sa panahon natin ngayon, mas kumikilos na po si Satan. So dapat, mas nalalaman po natin yung tinig ng Diyos. Kaya dapat magkaroon po tayo ng malapit na relasyon sa ating Diyos. Kung wala tayong relasyon sa Kanya, papaano natin makikilala yung tinig ng Diyos? So dapat po mga kapatid, lagi nating naririnig yung tinig ng Diyos. Mangyayari lamang yon kapag may relasyon tayo sa Kanya. Kung wala ka palaging time sa Diyos, hindi mo malalaman yung tinig niya. Kaya dapat marami kang oras na nilalaan para sa ating Diyos. Malaki ang gagampanan ng relasyon mo sa Diyos para malaman mo yung tinig ng Diyos sa buhay mo. So hindi po relihiyon ang maririnig ninyo na boses kapag hinahanap nyo yung tinig ng Diyos. Kailangan nyo po ng relasyon sa Kanya. Yan po yung tutulong sa inyo para marinig nyo yung boses ng ating Diyos. So dapat mga kapatid, palagi nating hinahanap yung ating Diyos at syempre, palagi tayo nagbibigay ng oras sa Kanya. Nang sa ganon, marinig natin yung boses niya at yan yung magdadala sa atin sa kaligtasan at sa pagpapala ng ating Diyos.